Magandang araw sa iyo, kaibigan. Narinig mo na ba ang mabuting balita ng kaligtasan? Naintindihan mo ba ang plano ng Diyos sa iyong kaligtasan? Walang maihahambing sa lahat ng nasa atin kay Kristo kapag nakatagpo tayo ng kaligtasan, pagpapatawad, katuwiran, pag-aampon, buhay na walang hanggan. Napakaluwalhati ng buhay na iniaalok ng Ebanghelyo sa mga naghahanap ng layunin at kahulugan o sa mga nakatuklas na ang materialismo at kasiyahan sa laman ay hindi sagot sa pinakamalalim na pananabik ng puso. Ang putong na kaluwalhatian ng kaligtasan ay ipinangako kapag tayo ay pumasok sa presensya ng Hari. Mayroon tayong tahanan sa langit na nakalaan para sa atin at mga parangal na naghihintay sa atin. Hindi katakataka na ang Ebanghelyo ay mabuting balita. Sa kasamaang palad, maraming tao ngayon ang binaluktot ang kahulugan ng kaligtasan na nagsasabi na ito ay nangangahulugan lamang ng pampulitika, panlipunan at pang-ekonomiyang pagpapalaya sa buhay na ito. Tiyak ang mga Kristiyano ay dapat na mag-alala tungkol sa kawalang katarungan at gawin ang kanilang makakaya upang itaguyod ang isang mas makatarungang mundo. Ngunit ang pangmatagalan at ganap na paglaya mula sa panlipunang kawalang katarungan ay darating lamang kapag si Jesu Kristo ay bumalik upang itatag ang kanyang kingdom. Ang biblikal na kaligtasan ay mas malalim dahil ito ay nakarating sa ugat ng ating problema, ang problema ng kasalanan. Si Kristo lamang ang makakapagpabago sa puso ng tao at mapapalitan ang kasakiman at puot ng habag at pagmamahal. Mayroong ilang mga punto na kailangan nating lahat na maunawaan tungkol sa puso ng mabuting balita ni Kristo. Una, lahat ay makasalanan at nakatayo sa ilalim ng paghatol ng Diyos. Roma tres twenty-tres, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Maaari tayong maniwala na tayo ay sapat na upang makuha ang pabor ng Diyos o maaari tayong magsagawa ng ilang relihiyosong mga gawain upang mabalansi ang ating masasamang gawa. Ngunit sinasabi ng Biblia na tayong lahat ay hinatulan. Roma tres diyes, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala, wala kahit isa. Pangalawa, kailangan nating maunawaan kung ano ang ginawa ni Kristo para maging posible ang ating kaligtasan. Mahal tayo ng Diyos at naparito si Kristo upang gawing posible ang kapatawaran at kaligtasan.
Anong ginawa niya? Namatay siya sa krus bilang ganap na sakripisyo para sa ating mga kasalanan. Kinuha niya sa kanyang sarili ang paghatol na nararapat sa atin. Roma singko otso, Datapwat ipinagtatagubilin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin, na nang tayo'y makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Pangatlo, kailangan nating tumugon sa gawain ng Diyos. Ang Diyos sa kanyang biyaya ay nag-aalok sa atin ng kaloob na buhay na walang hanggan. Ngunit tulad ng anumang regalo, ito ay magiging atin lamang kapag kinuha natin ito. Dapat nating pagsisihan ang ating mga kasalanan. Ang pagsisisi ay may dalang ideya ng pagtatapat, kalungkutan, pagbaling at pagbabago. Hindi tayo maaaring humingi ng paulit-ulit na kapatawaran para sa ating mga kasalanan at pagkatapos ay bumalik sa mga kasalanang iyon, umaasang patatawarin tayo ng Diyos. Dapat nating talikuran ang ating pagsasagawa ng kasalanan sa abot ng ating makakaya at bumaling sa pananampalataya kay Kristo bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Efeso dos otso and nuwebe. Sapagkat sa biyaya kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at iyon ay hindi sa inyong sarili, ito ay kaloob ng Diyos. Hindi sa mga gawa upang ang sinuman ay huwag magpapuri. Inaanyayahan tayo ni Kristo na lumapit sa Kanya at nangako ang Diyos sa Juan uno dose, datapwat ang lahat na tumanggap sa Kanya, sa kanila'y binigyan niya ng kapangyarihang maging mga anak ng Diyos sa makatuwid bagay sa mga nagsisisampalataya sa Kanyang pangalan. Ikaapat, dapat nating maunawaan ang halaga ng paglapit kay Kristo at pagsunod kay Kristo. Patuloy na nanawagan si Jesus sa mga susunod sa Kanya na bilangin ang halaga. Ang isang tao ay dapat magpasya na iwanan ang kanyang mga kasalanan at talikuran ang mga ito. Ang ilang mga tao ay maaaring hindi gustong gawin ito. At maaaring may iba pang mga gastusin kapag nagpasya tayong sumunod kay Kristo. Sa ilang kultura, ang isang tao na bumaling kay Kristo ay maaaring itakwil ng pamilya, malayo sa buhay panlipunan, makulong o mapatay pa nga. Ang pinakamahalagang halaga ng tunay na pagkadisipulo ay ang halaga ng pagtalikod sa sarili, kagustuhan sa sarili, mga plano sa sarili, pagganyak sa sarili. Si Kristo ang magiging Panginoon ng ating buhay. Lucas nuwebe twenty-three. At sinabi niya sa kanilang lahat, kung ang sinuman ay ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili at pasanin araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Hindi tayo tinatawag ni Jesus sa isang buhay na may makasariling kaginhawahan. Tinatawag niya tayo sa isang labanan. Tinatawag niya tayo na talikuran ang ating sariling mga plano at sumunod sa Kanya ng walang pag-iingat kahit sa kamatayan. Oo, sulit ang pagsunod kay Kristo. Ngunit nagkakahalaga din ang hindi pagsunod kay Kristo. Ito ay nagkakahalaga kay Apostol Pablo ng prestihiyo ng isang mataas na antas ng posisyon sa bansang Hudyo. Filipos tres, siyete at otso. Ngunit ang mga bagay na naging pakinabang sa akin, yaong mga itinuring kong kalugihan dahil kay Kristo. Oo, walang alinlangan, at ibinibilang ko ang lahat ng mga bagay na kalugihan lamang dahil sa kadakilaan ng pagkakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Sapagkat siya'y aking tiniis ang pagkawala ng lahat ng mga bagay at itinuring kong dumi lamang upang aking matalo si Kristo. Tinatawag ni Kristo ang mga lalaki at babae hindi lamang para magtiwala sa Kanya bilang tagapagligtas, kundi para sumunod din sa Kanya bilang Panginoon.